Ito lang makakatulong sa atin, guys. Yan. So itong Zonrox. Yo, what is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan, mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid sa panibagong araw na naman to. At samahan nyo ako, meron tayong i-restore na sombrero. Itong i-resolve natin, ito yung mga sakit ng mga puting sombrero natin. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga problem o nagiging problema ng mga gantong mga sombrero. So tara, punta tayo sa amin. Okay guys, so meron ako ditong sombrero na matagal na rin na stock. Tsaka may nagpagawa din sa akin ng sombrero. Sabi niya ay na-stock din daw yung sombrero niya ng matagal. So ito yung mga problema at lilinisin natin at susolusyonan. So itong kulay puti na sombrero na to, ito ay bigay sa akin. So hindi ko siya nagagamit, nai-stock lang dun sa taas or dun sa lalagyanan niya. So ito yung nagiging problema. Ayan, yung sweatband niya sobrang dilaw. Ayan, by Sports Specialty pa yan. Ito yung mga nagiging sakit ng sombrero na kulay puti. Ayan, sweatband niya naninilaw. Tsaka yung ibang part ng sombrero ay napakadumi. Tsaka medyo naninilaw na rin. Tsaka ito rin yung isang nagpagawa sa atin. So yung lakos niya, ayan, so makikita nyo medyo lantang gulay. Tsaka matagal na rin daw to. So ito rin yung problema niya. Sweatband niya napakadilaw. Na-stuck din daw to. Ayan, so grabe yung dilaw niyan. So mapapansin nyo, sobrang dilaw. Ayan. Ayun yung gagawin natin dito sa ating vlog kung paano tanggalin yung yellow stain sa puting sombrero o sa puting tela ng sombrero. So ano pang hinihintay natin? Tara, simulan natin. Let's go. Peace. Ito lang makakatulong sa atin, guys. Yan. So itong Zonrox. So tara, simulan na natin. Let's go.
Makikita nyo yung progress guys. Ito na yung nangyari sa sweatband natin. Ayan. Mapapansin nyo, meron pang mga yellow stain. So mamaya-maya yan, tatanggalin natin yan. So yan na yung nangyari sa kanya. So ito na lang yung natitira. So dito naman okay na. Ayan, medyo maputi na rin.
Ating sombrero at nabalik na natin yung yellow stain niya sa dati niyang kulay. So kung meron kayong problema na ganong yellow stain ng mga sombrero, try nyo yung Zonrox. Effective na effective yun. Okay, sa pagpahid ng Zonrox, ingat lang kayo kasi yung sa isang sombrero na ginagawa ko, nahirapan ako kasi nga iba yung kulay. Pero itong sombrero na to, saglit lang kasi puti lang naman yung lahat ng colorway niya. Except dito. Hindi ko lang pinatamaan dito. Kaya mabilis ko siyang Napaputi yung sombrero natin. So, sana nagustuhan nyo tong video na to. So, i-like mo na to kung nagustuhan mo at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Yan, napabalik na natin sa dati niyang kulay itong sombrero. Ayan na. Yan, so dito nga natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out.